So ayan mga kajuit, uh, isang mapagpalang araw ulit sa ating lahat. At uh, naway nasa mabuti kayong kalagayan sa mga oras na ito habang pinapanood ang uh, video na to. So nandito na naman ako kila Tagpi mga kajuit para dalhan ang kanilang pagkain. At uh, sila ay aking pinagluto ng nilagang kalabasa mga kajuit at uh, hinaluan ko ng karne ng manok. So masarap na naman yung ulam nila ngayon mga kajuit. So tara na, punta natin si Tagpi at ang kanyang mga puppies. Ito lang yung nakakamiss mga kajuit dahil uh, kapag nandito ako, nandiyan si Tagpi sa labas na nakahiga o kaya sumasalubong. At siyempre yung mga puppies, <laughs> ano, nadungaw na agad yun. Kaya lang ay hindi na sila makadungaw dahil mataas na yung kulungan. May takip na, ayan. Hello! So silipin natin sila mga kajuit. Ano, kumusta? So, ayun sila mga kajuit. Hello Tagpi! Opo. Wait lang, wait lang. Prepare natin yung uh, pagkain nyo. Ha? Antayin nyo lang ako dyan. Ayun, kunin ko lang din muna mga kajuit yung ano, yung tubig. Dito ko kasi nilalagay para hindi na ako masyadong uh, nagbubuhat ng malayo. So, welcome na naman mga kajuit sa ating uh, TagpiSerye na kung saan uh, inabot na tayo ng ano, uh, fifty-five episode. So, ngayon po yung ika fifty-five episode ng ating uh, TagpiSerye mula nung ilipat sila dito sa kanilang bagong bahay. So, hindi natin namamalayan mga kajuit, napakabilis ng araw na naka fifty-five days na pala sila dito. So, ang mga puppies is ano, mag uh, three months na rin. So, ako uh, naka fifty-five days na rin sa bahay ni Kuya. So, paano mga kajuit, dala na natin ang pagkain sila Tagpi at ang kanyang mga puppies.
So yun nga mga kajuit, habang piniprepare ko yung kanilang pagkain is ano, tahimik lang sila na nakaabang sa aking uh, pagpasok. Hello! Wait lang ha, wait lang. Sige na, sige na. Wait lang. Sandali, sandali. Huwag apurado. Hello, Tagpi. Isara ko lang to para hindi makalabas si Tagpi. <laughs> Wala na yung ano, tubig. Ayan, ito yung kanilang ano. Sandali lang ha, linisan natin tong lagayan ng pagkain nyo. Pinaglubluban nyo tong ano no. Hugasan natin. Wait po, wait po. <laughs> Hello, excited na ba? Excited na kayo sa inyong ulam? Hello, Tagpi. Sandali, sandali. <laughs> Atat na atat. So tara dito. Ay sandali, walisan muna natin. Ayan, sa mga nagsasabing ano, hindi daw nililinisan tong kulungan. Ah, ah, papag, sandali, sandali muna. Oh, tsu, tsu, tsu. Doon kayo doon. Kahit kasi linisan ko to, ano, madudumihan pa rin. Ayan. Wait, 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 wait. Ah, halina kayo, halina kayo. Up, ya. So, salo-salo na sila dito mga kajuit. Si Tagpi. Asan na yung pinggan mo, Tagpi? Ito. Ah. Oh, bilisan mong kumain at uh, agawan ka na naman nila. Ah, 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 ah.
Gustong gusto talaga nila ng uh, gulay. Huwag na nga away. Halika, Tagpi. Ah, dito ka. Saan ba yung isang kainan? Ah. Kinain nyo na yung kay Tagpi eh. Doon kayo doon. Ah. Tagpi, kumain ka na, Tagpi. Ay. Eh. Oh, oh, oh. Ayan, oh, ang dami niyan. Ah. Ha. Nakisalo pa kay Tagpi, oh. Ayan, ayan. Damihan na lang natin dito para makakain din si Tagpi. Ang kulit nyo. Dito, dito, dito. Ang dami dito, oh. Diyan pa sa salo, eh. Oh. Ah, ah, ah. Doon na, doon na. Ah. Si Tagpi kasi mga kajuit, ano, sobrang hinhin kumain. So ito yung ano mga kajuit, yung ginawa ko na painuman nila. Heh, doon na kayo, doon na. Ay, inaagawan nyo pa si mama nyo eh. Hmm. Oh, oh, dinadamutan na kayo ni Tagpi. <laughs> Ang dami kasi niyang pagkain nyo. Ay, Tagpi, bilisan mong kumain. So, lagyan na natin ng tubig yun. Sige, ang bagal mo kasi kumain ng Tagpi. Ah. <laughs> Ayan. Ang dami nyo ng tubig.
Hala, nakipag-agawan pa si ano, si Charmy. Ang, ang hina kasing kumain ni Tagpi. Ha, Tagpi. So ayun mga kajuit, naubos na nila tong ano pero nakapag-agawan pa rin. Dali, lagyan natin dito para hindi, ay hindi na pala. At uh, i-drill ko to mga kajuit yung planggana para hindi natataob. Ano, Tagpi? <laughs> Hindi ka mapakali. Ayan. Wala na, ubos na. So anong gagawin natin ngayon? Hindi ko na naman kayo maisa-isang picturean. Sandali, sandali. Ayan. Yung ano na lang nila. Mga dumi. Ano, Tagpi? <laughs> Ha? Ba't di ka mapakali? Ha? Hmm. So, eto mga kajuit si ano. Dito ka muna, Panda. Tayo ka dyan. Para makita ka nila. Up, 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 up. Ayan. Ito po si Panda. Ayan, si Panda. Talon! <laughs> Si Husky. Sige na, para may hanap na namin kayo ng ano, mag-a-adapt sa inyo. Tayo dyan, Husky. Yan pa. Uh, harap sa camera. Doon. So, ito po si Husky. Jump! Hmm. Diyan si Charmy. Charmy.
Sino na? Si Panda, si Husky, si Charmy. Sana hagip tayo ng camera. So, hop, hop, sandali, hindi pa na, ano, hindi pa na picturean. Ito po si Charmy. Then si Nutella. Ang hirap na nilang anuin. Makuku si Nutella. Wait, Nutella. Picture muna. Picture. So ito po si Nutella. Yan. Hop. <laughs> Si Laika. Laika, Laika. Ay! Ang lalaking aso. Up, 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 up. <laughs> Tayo, tayo dyan, tayo. Yan. Si Laika. So, sino na lang? Si Sheba. Sheba, Laika. Ah. Si Sheba. Tayo dyan, tayo, tayo. Ah. Sandali lang ah. Tayo, tayo. Ayan po si Sheba. Then si si Bunso. Bunso, halika dito. Ayan. Si Bunso po yung pinakamaliit. Bunso. Tayo na, tayo. <laughs> Hindi nakatayo. Tayo kasi. Ayan po si Bunso mga kajuit. Ayan. Ano Bunso? Talon na, talon. Jump. Up. <laughs> Ano? Oh. Pinawisan na naman ako mga kajuit. Grabe yung ano ngayon dito. Humid. Ito po kasi na ano, nagaganyan, kaya lagyan ko siya ng ano, screw. Ipinatong ko na lang mga kajuit yung ano, yung kainan nila para may paglubluban sila ng kanilang uh, mga paa. Yan, saka natin lalagyan ng tubig. I-screw ko sana kaya lang mahirap ano maglinis mga kajuit kapag uh, nadumihan. So ayun, ubos yung isang uh, galon na tubig.
So yan mga kajuit, nalinisan ko na. Dito na lang din kasi sila dumudumi sa lugar na to. Yan. So malinis na yan. Si Tagpi nandoon. Ah. <laughs> Re-refill ko lang po yung kanilang ah, food dispenser. Hello! Ano? Opo, Laika. Si Laika. Si Nutella. Si Husky. Husky. Tayo, Husky. Ito si Laika. Panda. Then, Bunso. Opo, alika kayo dito. Chu, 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 chu. Ayan, si ito si Husky. Opo. Laika, Nutella, Panda. Ito si Charmy. Ay, may ano dito. And Bunso. Shiba, halika dito, Shiba. Shiba. <laughs> Nasa loob si Shiba. Mas maitim po si ano si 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 Charmy. Ano? Wait lang ah. Banding tayo. Halika kayo dito. Halika kayo dito. Ah, dito na. Halika na dito. Nutella. Ah, halika na. Ah. Ang init mga kajuit. Grabe yung humid ngayon dito. Opo. <laughs> Opo. Ah, ito si ano, si Charmy gusto na naman pakamot. Oh, halika dito, Husky. Nutella, ah, Laika, Bunso. Kahit nasaglit lang mawakawakan ko kayo. Panda. Oh, ano Husky? Ha? <laughs> Ano? Sino to? Nutella, halika. Nutella. So habang lumalaki sila mga kajuit, ano, ha, dating uh, malapit sa akin, ngayon, <laughs> ayan, may kanya-kanya mundo na rin sila. Uh, yung iba nandito sa ilalim, nandito si Panda, din si Tagpi. Si Tagpi, punta natin mga kajuit. Hello Tagpi! Hello Tagpi ko! <laughs> Ano? Pasensya muna talaga. Uh, nainggit naman to mga anak na ano, mahawakan din. No? One week na lang. One week na lang, Tagpi. Mapapakapun ka na. Ano? Nutella, Bunso. <laughs> Hello. Sino yung nasa ilalim? Si Laika. So, ha? Basta stay ka lang muna dito. Maganda nga yun, no? Kasama mo yung mga anak mo. So, refill ko lang pala itong ano, dog food bago ko makalimutan. Itong kanilang dispenser.
Para kahit pa paano, late man akong dum- makapunta dito, may makakain sila. Ayan, paubos na rin yung dog food natin. Ay, ang hirap mga kajuit habang lumalaki sila, ano, lumalakas yung konsumo sa pagkain. At uh, thank you na lang at ano, uh, nagpadala nga po ng uh, five thousand si Manang Chiri dyan sa Chicago na para daw sa pangkain-kain ng mga papis. At uh, bili na rin daw ako ng pangkain-kain ko, pero para sa mga papis na lang po yun, para ano, may budget natin. Actually, ang ano lang naman dyan mga kajuitis, ano, yung ulam nila. Dahil sa kanin, isa dinidiskartehan ko na lang. Kinakapalan ko na lang yung mukha ko mga kajuit sa pagkuha-kuha ng mga kanin para malibre kahit nasa ano, kasi napakamahal po din ng bigas dito. Yung ten, uh, ten kilos is uh, sixty real. So times fifteen, magkano na rin yun? Nasa nine hundred. Ano? Ha? Hmm, nakakagigil. So, open for adoption na tayo mga kajuit para sa mga puppies dahil magti three months na sila. So habang uh, ganito pa lang kalaki, mas maganda sana na mapauwi na sila sa Pilipinas. So paano ba natin sila mapapauwi? Siyempre kailangan po natin ng uh, fund. Kailangan natin ng uh, gastusin para sa kanilang pamasahe, sa pagdadala sa clinic, para sa kanilang uh, uh, vaccine, sa kanilang microchip, at siyempre yung kanilang uh, plane ticket. So sa mga gusto pong mag-adapt sa mga puppies ni Tagpi, uh, makipag-ugnayan lang po kayo sa Desert Doggies. Ito po yung kanilang uh, F B page. At uh, sila po yung uh, mag-i-screen sa inyo kung kayo ay uh, pasado sa kanilang requirements. So paano mga kajuit, hanggang dito na lang muli yung ating uh, vlog, uh, ang TagpiSerye episode fifty-five. Ayan, pinapakialaman na kasi nila yung aking uh, tripod. Baka mabagsak na naman yung aking uh, camera ay tuluyan ng masira. So paano mga kajuit, ingat po tayo lagi.